Ayan mga kasaka, short video tayo ngayon. Nandito tayo sa loob ng greenhouse. Hapon, bali maghapon na umuulan dito. So kaninang umaga, humarbest tayo, naka 50 plus kilo tayo ng talbos ng kamote. So naubos na natin yung ano na talbos ng kamote dun sa area 2 ano. Bali naka 120 plus kilos tayo ano. At ayan, hapon na ako makapag-update kasi meron tayong pinuntahan kanina. Update ko kayo dito sa punlang. Bilis, araw-araw lumalaki na mga kasaka. Yan yung ating panghulip na okra. Ang ganda. Tapos ito ang maganda rin dito. May mga malalaking dahon na yung ating pipino. So time check, nasa past 6 o'clock na ng hapon o ng gabi. Ayan. Ayan. Kaya medyo madilim na mga kasaka. At least tayo nakapag-update dito. Tapos ito, ayan, ang laki na oh. Ang ganda. Susunod na iintayin natin dito mga kasaka ay yung magbigay siya ng buko ng bulaklak. Ayan oh. Meron na nga siya, ano, actually meron na nga siya, ayan oh, yung maliit na yan oh. Pero hindi natin patutuloyin yung kung magbubunga agad yan, no. Ayan oh, lalaki na oh. Nakakatuwa ng tingnan. So ayan, antabay lang mga kasaka. Tabayanan nyo lang yung ating ginagawang video tungkol dito sa pagtatanim ng ampalaya dito sa loob ng greenhouse. At the same time, itong mga pipino. Ayan o. Ayan mga kasaka. Bala ko talaga, nakikita ko talaga ang ating klima ay hindi na ganun ka normal, no. Madalas nang dapuan ng bagyo itong ating bansa, no. At nakita ko talaga na kinakailangan talaga meron ng greenhouse. Kasi sa loob ng kulang-kulang 5 taon na nagtrabaho ko sa South Korea, very advanced talaga sila pagdating sa technology. Maraming farmer doon, hindi nawawalan sila ng greenhouse at talagang taniman o production talaga yung greenhouse yung kanilang meron doon, no. So hindi, marami pa rin namang area doon na nasa conventional pa rin sila, pero talagang advanced technology sila. Nakita ko gumagamit sila ng mga plastic mulch at mga Yung stick nila, instead dito kasi nakawayan ang gamit, yung mga pole ay pag hindi GI pipe ay yung mga fiberglass, no. At marami mga yung Korean organic farming na nakikita ko doon, no. Lalo na sa land preparation, talagang nagkakalat sila mga manure. Kahit sariwa yung manure ay meron silang sinalalagay na mga, kung tawagin ay yung bokashi kung sa Japan, pero meron pa rin silang inilalagay na Korean indigenous, yung IMO, indigenous microorganism, at iba't iba pang klase na pampabilis ma-decompose, no. So yun, plano ko dito sa area 1 ay magkaroon ng expansion ng greenhouse. So talagang ang tinatanong lang doon mga kasaka ay yung budget, no. So sa ngayon ay wala pa tayong enough budget para makapagpatayo ng expansion ng greenhouse. Pero yun ang nakikita ko sa panahon natin ngayon. So talagang kinakailangan na magkaroon ng ano, ng greenhouse. Kasi kita ko naman tulad niyan mga kasaka, oh, napaka safe ng ating halaman, no. Katulad niyan, no, kahit bumagyo, umulan, malakas ang hangin, safe ang ating halaman. At sa ngayon, kasi first time natin dito nagtanim sa greenhouse, hindi pa natin masasabi na success yung ating pagtatanim dito sa greenhouse, sa loob ng greenhouse, no. Pero as my observe ay nakita ko mas mabilis yung growing compare sa outside pag ganitong tag-ulan. At hanggang ngayon nga, suffer pa rin yung ating mga talong doon. Hindi nyo na lang makita kasi medyo madilim na. At dito naman, kitang-kita natin na nadidilig natin to at proper application ng mga nutrients, no. At nakita naman natin, sorry lang mga kasaka, no, kasi hapon tayo nakapag-video. Kaya medyo malabo na yung ating camera. Medyo madilim na. Pero kita nyo naman ang resulta mga kasaka kapag nasa loob ng greenhouse. At saka marami naman kayo napapanood mga kasaka na sa mga ibang bansa, no, na nasa greenhouse. Lalo na pagdating sa kamatis, pipino, yan, talagang napakaganda ng production, no. At yun ay nasa loob ng greenhouse. Ibig sabihin, yung control ang pest. Ang galing nga eh. Kapag nasa greenhouse, marami kang nakokontrol. Control mo ang pest and diseases. Kasi pag tag-ulan, maraming sakit, maraming viruses na tumatama sa ating mga halaman. Pero pag nasa greenhouse kasi, dahil hindi ito nauulanan, makokontrol mo yung diseases na pwedeng dumapo. At alam ko naman, o kung sa nakakaalam po na farmer, Kung hindi nyo po alam, gusto kong i-share. Majority, kaya nagkakaroon po ng diseases ang ating mga halaman ay dala-dala din po yun ng mga insektong kumakain sa kanilang dahon. So yun po. And then at the same time, sa madalas sa pagbuhos ng ulan, dahil madalas babad ang lupa, ay nagkakaroon naman ng fungus sa ugat ng halaman. Ganun po ang sistema diyan, kaya nagkakaroon ng sakit ang halaman natin, no? So ngayon mga kasaka ay nakita ko talaga napakaganda ng merong greenhouse. So maliit tong area, siguro 3 meters by 3 meters by 1, 2, 3. 3 meters by bali ganito na lang mga kasaka, 10 feet by 20 feet yung ating greenhouse. So hindi ko maano kung hindi ko ma-measure kung ano sa meters, basta ganon, 10 feet by 20 feet yung ating ano, yung ating greenhouse, no. And sorry, may dumaan tricycle or motor. Ayun mga kasaka. At hindi ako makapag-video kanina habang nag harvest kami ng talbos, no. Madalian kasi. Kasi 10 o'clock kailangan nang i-pick up ng ating buyer, no. Naka 50 plus kilos kami kanina. So, ayun. At overall, mula kahapon ay naka 120 kilos tayo na na-harvest at magpapalago ulit. So mag-aabono nga ako pagka yung sumikat ang araw. Ayan mga kasaka. So yung ating hulipin naman doon sa area 2 ay antabay lang din kasi gantong itsura yung kanyang lupa doon. Ay pag inapakan natin yan, malamang sa malamang lulubog lang ang ating paa at magiging kusyon ng pagka sira ng ating ginawang pag-aararo, ano, paglaland prep doon. So ito naman, pwede itong mamalagi dito up to 10 days. Pwede po yan dyan, up to 10 days. Magkakaroon na yan dyan ng true leaves, no. Pero nawa naman, hindi na abutin ng 10 days, mai-transplant na agad natin tong binhi natin ng okra, no. So ayun, dumidilim na mga kasaka. Magpapaalam na ako. At salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. At sa mga talagang sumusuporta sa atin na patuloy na sumasubaybay, ako po'y lubos na nagpapasalamat. Kaya po tayo nai-inspired na gumawa ng video at meron.